Sinubukan nga ng ilang Serbian players ang tigas ni LeBron James sa laban na talagang matatawa ka nga sa resulta. Pero bago nga yan ay pag-usapan muna natin ang very obvious daw na change na dapat na gawin ni Coach Steve Kerr dito nga sa lineup ng Team U S A. Well, yan nga mga idol ang hinaing na ng maraming N B A fans, basketball fans na ito nga nga si A D ay dapat daw ilagay na in the starting lineup in replacement na ito nga ni Joel Embiid. Well, si Embiid ay naglaro nga mga idol ng eleven minutes lamang sa labang ito compared sa nineteen minutes dito nga kay Anthony Davis. And well, the main reason niyan ay because Team U S A plays really well kapag nandyan si Anthony Davis on the court. At base nga sa plus minus, kapag ito si A D ay nasa court, ay ang Team U S A ay plus twenty-eight, positive twenty-eight sila. Samantalang kapag si Embiid ay on the court, abay negative eight ang Team U S A. At hindi lamang yan mga idol, dahil base nga rin sa eye test ay kung napanood nyo ang laban ng Team U S A at Serbia ay talaga nga namang the U S A team is better kapag si A D ay on the court compared dito kay Joel Embiid. Kumbaga mas fit itong si Anthony Davis na maglaro nga in the starting lineup kumpara kay Joel Embiid. At alam nyo ba mga idol, nung si Embiid ay paupuin nga with seven minutes left in quarter, abay doon na nga nag-umpisang mabuhay ang Team U S A dahil pinasok si A D, pati na rin si K D, twelve and oh run ang kanilang pinakawalan nung maupo na nga si Joel at pumasok itong si A D. At yan nga ang ilan lamang mga idol sa mga dahilan kung bakit nga daw dapat i-consider na or gawin na nga ni Coach Steve Kerr ang pagpapalit ng kanyang starting lineup, replacing Joel Embiid with Anthony Davis at isama na rin daw itong si Kevin Durant. And well, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang pagsubok ng Serbian players sa tigas ni Anthony LeBron. Well, sa grabing performance nga ni LeBron James mga idol para pangunahan ng Team U S A sa panalo nga nila against sa Serbia ay nagtala si LeBron ang twenty-one points, nine assists at pati na rin sama ng pitong rebounds. At mga idol, twenty-seven minutes ang kanyang nilaro on a very efficient nine for thirteen sa field at talaga namang overall ay napakaganda ng ginawang performance ni LeBron James para nga pangunahan at tulungan ng U S A na talagang talunin at tambakan ng Serbia matapos ng kanilang naging slow start. And well, sa gitna nga rin ng labang ito ay ito ngang ilang mga Serbian players ay sinubukan ng tigas ng U S A players and mainly ito ngang si LeBron James. At sa huling play ngang ito mga idol ay isang Serbian player, abay ang lakas ng loob na post yan nga itong si LeBron James at ang resulta abay talagang nakakatawa nga naman. Hindi man lang naurong itong si LeBron James sa kanyang pwesto habang binabump ng Serbian players at ang nangyari pa nga dito mga idol ay ang Serbian player ang napapalayo at talaga namang parang batong matigas itong si LeBron James, hindi man lang naapektuhan ng ginawang pangbabump pangpoposte nitong ang Serbian player. At yan nga mga idol ang naging pagsubok ng Serbia, pati na rin ang kanilang mga players na daragin si LeBron James. Physically na mga idol na hindi nga maganda ang naging resulta, abay nag-backfire nga sa kanila and for sure hindi nga nila nagustuhan ang naging resulta nito.